Ito na yung EDSA sa oras na 7.15 ng umaga. Ang tawag sa kalye na ito ay uh, Jamie Drive. At uh, ang daming matitikitan dito at uh, posibleng mahatak. Ano? Nadali! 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 <laughs> Skog! Dito, ang dami! Dito, dami! Hey! Hey! Hey,

Ang toto, isang wrecker, dalawa. Dalawang wrecker. Tama. Ano yan? Ano ba sa almo? Ma'am sir? Magandang umaga, dadako. Ano ka, almota ko. Di ko pala linya yun. <laughs> <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay February 6, 2025. At sa oras na 7 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito sa Quezon City at dito nga sa may Scout Borromeo. Ayan lang ang EDSA. At pagpasok pa lang dito, bungad na agad mayroon na nga hatakin. At dito sa kabila may tinitikitan din. So meron na mga uh, driver or may-ari. So matitikita na lang ito at paalisin. Uh, Bawal po magsettle dito kasi wala po kami ng official receipt. So kami hindi, hindi na lang po Hindi, hindi po. Po pwede kasi may reference number na po. Saka so, ano po to eh, ilang taon nang mabuhay lane to. Yeah, actually, hindi, hindi ko nga mag eh. Bakit ba nilalabas nyo ang sasakyan dito? Na alam nyo namang mabuhay lane. Makaparking sa loob Mukhang maluwag pa rin naman Mukhang kasya pa Kasi ayan o Ayan yung mga signages natin Saka alam nyo naman yan Ilan taon na yan Sama na lang kayo Para makuha nyo kagad ka Sa likod ng uh, hinahatak na Montero Ito may hinahatak din dito Magmula dyan sa hinahatak na yan Sa likod ng Montero May hinahatak din pala dito sa kanto ah dalawa na pala yung mga truck na yan tinikitan nyo ba? babaybay lang natin itong uh, summer ang labas nito timog yung truck yung mga truck na yan sa kaliwa Sira, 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 inaayos eh, tikitan nyo, pag sira, pwede ito, pataw na natin yan, stalled naman eh. Yung mga ganyan na naka at may driver, pinapaalis na lang. Okay. Pero pag uh, naka at walang driver, matitikitan nyo. Alam mo, gusto nyo, pahatak na lang natin to. Ah, laki pala, loaded. Hindi kaya yan. Hindi kaya to, so, loaded to. Pero titikitan na lang ito. Uh -huh. Titikitan na lang ito ng uh, illegal parking. Pero ito, posibleng matak ito. At uh, may inaatake na rin pala dito sa likuran ng mga truck na 'yan. Marami nang maahatak dito at nahatak na. na. na, po, na Bigyan mo si Formento kailangan niya ng flatbed Honda hr -V. Kapat uh, ko oh, nakatapat pa sa no parking. Pero mas kaganyan, at uh, dumating ang driver, matitikita na yung illegal parking. Ang multa niyan, dalawang libo. Kung baliwa dito sa, ang alam ko nito eh, JMA Drive. Ang dami dito Nasa vicinity tayo ng uh, JMA Network Daddad pala ng ano No parking sign dito Eto. Oh. Kabilaan, no parking sign Ito na yung EDSA sa oras na 7.15 ng umaga. Ang tawag sa kalye na ito ay uh, Jamie Drive. At uh, ang daming matitikitan dito at uh, posibleng mahatak. O, oh, di ba ang gata tignan ng mga motorsiklo? Nakaayos. Ay, sana na lang pala kailangan. Kasi dumating na yung Subaru eh. Ay, na, uh, na yung motorsiklo. Nadali! Yeah. Nadali! Oh, okay. Pero okay lang, bibili na lang kami. Ah! Chopper, bibili ko. Chopper. Ha? Chopper? Ah, sige. Mayroon na maghilipad sa taas. Sa oras na 7.40 ng umaga, uh, bago natin iwan itong uh, Jimmy Drive, ang natod dito ay Pito. Tapos, yung uh, apprehension, ibig sabihin noon natikitan at pinaalis ay siyam. Ano? Nadali? <coughs> nadali! Nadali! Salamat! <laughs> Skog. iba sa harap ha, marami sa harap marami sa harap yung <laughs> mga makukuha nyo, mahaharang yung motor harangan nyo <laughs> Skog, dito, ang dami Pati to mga to. Diba? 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 Kailangan mo na to, truck. Tagalin nyo lahat yan. Kunin nyo. Kunin na natin. Ayahan nyo sila kung ano makuha nila yung hindi lang makukuha, kunin natin. May na pa dyan motor. wala, wala. Kapit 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 puro oil kapit kapit Ano yung malamesa, oh. yun yung nilalabas. Pati doon, no? dahan-dahan kayo, ha. Ah, may apoy yun. Bakit pinakarkan mo yun ko? Sirpis natin dyan sa bigas. Iniwan nyo sa kalsada eh. Iniwan nyo sa kalsada kay Biharang Sagwa na magpaparking dito. Eh, wala. Kalsada yan. Kahit walang magpaparking, may magpaparking. Bawal. Wala. Eh, kayo. Nakaharang kayo. Inaiwa, nabuta namin dito. May litrato lahat yan. Mamili kayo ka. Ba't ba? po kayo sa akin. May pinakakain pa ako. May pasyente pa ako. Huwawa naman po kayo sa akin. Ano po yung asawa ko? May pasyente pa ako. Huwawa po kayo. Alisin nyo yung alisin nyo kasi. Yung iba, yung iba doon, bawasan na natin. Ayan mga yan, tanggalin natin Putulin nyo yung hose, karwas yan Ayan yan, tanggalin nyo yung hose na yan Huwag nyo, huwag nyo gagalawin Huwag nyo gagalawin Huwag nyo gagalawin Ang beses na kayo, ang kukulit niyo eh Ano ito? Volcanizing shop? Ginagawa. Saka Parang car wash. Ah, car wash. Ay, hindi mo. Volcanizing lang. Volcanizing? Saka hindi mo yung volcanizing host nang vulcanizing Skog, skog Kuni well, nyo to kasi... Hindi, hindi Kung okay. kailangan nyo putuli, putulin, putulin Hindi po, po Eh, Kung ako sa inyo, ayusin nyo yan Kasi kukunin ko rin lahat yan sila yun mo, patai mo, patai mo. Hindi mo kung mo daw, patai mo. Patai mo. Alam mo ba? mo ba? Naiintangataman ko yan? Yan. Sige. ko yan. Patayin niyo. Patayin niyo lang Patayin mo Uy, magbibinata, mag mag Patayin nyo muna, patayin nyo Patayin nyo patayin nyo. Patayin nyo muna, ang Sa loob ng makina 'yan. Alam na Sa inyo yan, di nyo okay. hindi lang pa Hindi, kukunin ko na 'yan. Kukumpis kayo namin 'yan. Kukumpis kayo namin lahat ng kosyo. Bitawan mo 'yan, bitawan mo yun bitawan mo. na Ayusin nyo lahat 'yan. kukunin ko rin lahat 'yan. Patanggal yung ulam. Tanggalin kunin niya din la mesa. Iwan niyo yung mga ulam. Huwag mo nang gagawin. Sabi ko tanggalin niyo yung ulam. Puno mo. Ilang beses na kayo pinagbibigyan? Yes, ka tanggalin mo yun. Tanggalin niyo lahat ng ulam. Lamesa kukunin namin lahat. Pati upuan, kunin niyo babalik lang eh Sila yung nandito sa kalsada lagi. Dahan-dahan na, mainit yung ano. May lutuan. Nakasindi pa yan kanina. Mainit yan. Kukunin la mesa. Kukunin. Kukunin. Tanggalin mo yung nasa ilalim, yung lutuan. Ate, tanggalin mo yung lutuan nyo. Tanggalin nyo yung lutuan sa ilalim Mainit ha Yung lamesa lang ang kunin nyo Sabi sa'yo, mainit yan e Maawak pa Mainit, mainit nyo na sa ilalim yung sa ilalim माय कट और माय पत्ता लो पता है मगर आना है और ये पार्टी करने का है हां माता रानी जय हो माता रानी जय हो ऐ डॉगी well uh, itong umaga pa lang no actually wala pa isang oras na nag ang ating operasyon uh, we have already towed uh, more than uh, 10 vehicles no pisa po tayo sa Scout Borromeo going to Samar then we ended in ano no network drive so naubos po ang ating tow truck so we already apprehended more than 20 vehicles also towed more than 10 vehicles so ngayon naman po pinasadahan natin itong internal road or formerly known as Agham Road po no. Nakikita naman natin ang problema dito is unang-una ang mga vendors po dito. Hindi lang po sinakop ang bangketa, sinakop na po ang two lanes ng kalsada. So that is way too much already dahil ilang beses na po natin pinapasadaan to. Paulit-ulit na lang po. So itong umagang ito hindi na po natin sila binigyan ng pagkakataon para mag makapagligpit. We already confiscated all the items na nakita natin nakahambalang po sa kalsada. So, sari-saring mga negosyo ang nandito at yung mga obstruction po nila, uh, it's causing way too much traffic already eh. Nahahamba ang flow ng mga sasakyan, uh, napakadelikado sa mga taong naglalakad po, no? papasok sa kanila mga trabaho. As we all know, marami po mga opisina dito, hindi lang po government but also private offices. So, that's one thing that we want to do, no? to ensure na safe ang malalakaran ng mga taong bayan at also makabawas po sa problema ng traffic congestion. Lalo lalo na po pag rush hour, itong oras na ito, nagumpisa na po ang pagdagsa ng mga sasakyan. So yun po ang gusto natin, tanggalin ang mga nakahambalang. Sir, paano kami maintain? Kasi magalis nyo, babalik sigurado yan, sir. Well, for now, no, ang consistency lang po natin ang magagawa po natin. Uh, every now and then, papasadaan po natin ito. And so far naman, unti-unti, may nakikita naman po tayong pagbabago. Yun nga lang po, uh, meron pa rin po talaga mga medyo matitigas ang ulo na despite our warnings, despite our operations, pilit pa rin po nakikipagsapalaran sa kalsada. Which meron naman po silang pwesto na kung saan pwede po sila magnegosyo na maayos. Ang mga sidewalks or bangketa, it's meant to be used as a safe passage sa mga pedestrian. So napaka sikip na po ng ginawa nila dito. Uh, they extended to the sidewalk So hindi pa po sila nakontento They extended up to the street So, doble double ano na po to, obstruction. So, hindi lang po delikado, but it's hampering the safety ng ating mga kababayan. Uh, hindi naman po kami nang tatarget ng basta-basta. Wala naman po kami pinipili, wala po kami kinikilingan. Uh, as long as you have a violation, you're obstructing the road, you're obstructing the sidewalk, may kaya man o wala, lahat po ito uh, may pananagutan pa rin po sa ating mga batas trafiko. So, we're not selective, wala po kami tinatarget. As long as you are violating, you are obstructing the road, definitely kayo po ay ma-issue ng violation. And sa mga makukumpiskan naman po ng gamit, uh, pag ito po ay may mga ano no, may mga plate number tulad po ng mga tricycle or mga motor, ito po ay ini-impound natin sa Tumana Marikina. Then yung mga gamit naman po na nakukumpiska, these are all confiscated at nilalagay po ito sa storage sa ating uh, storage facility either sa Ortigas Base po or kung hindi naman po sa Tumana Marikina rin po ito.